Kain ikaw kamuting kahoy niya yan. Kamuting kahoy, nga lang. <laughs> Dumikit yan. Kala mo ba?
Dumikit yan sa ngala ngala. Mm, mm, mm.
Uh, uh. <laughs>
Tingnan mo, kay dumikit yan.
Mm, lit-litin natin. Paano kasi? <laughs>
Dukutin mo, be.
Ano, kagatin ako niyan. Ha? May ng tubig yan, matanggal yan. <laughs> Ano? <laughs> Oh?
Patingin, bebe.
Nagsingon sa mga kipin niya siguro yan.
Tingin.
Kasi, kain ka na lang ng ano eh.
Ayun.
Ha? Kakain ka pa rin?
May malapad na rin nakita ko.
Kasi malaki yung iningkib niya eh. Ito to, maliliit yo. Oh, ayan. Ito to, yung maliliit oh. Huwag mong anuhin yung malalaki. Pinipili yung malalaki kasi. Hmm.